So yun mga katrops, bali nandito tayo sa bahay ng uh, utol ko mga katrops, no. So ayan. So ayusin natin tong bubong na to. So i-D I Y natin siya mga katrops. So hindi man ako sobrang galing pagdating sa ganito. So tingin ko kaya naman na natin to, no, gawin. So ang kapatid ko nga pala mga katrops is nasa abroad. So kasi medyo ang bala kasi dito is paupahan na lang. Kaya ayun, kailangan ayusin to. Eh, medyo nagtitipid din kami sa budget kasi yung asawa ng kapatid ko is kamamatay lang. So nagkaroon ng sakit na cancer. Kaya medyo lost din yung budget. Kaya yun, kami na lang gagawa nito. So, so yan, bali di man natin ma-perfect ang gawa to mga katrops is kahit pa paano maayos lang natin para pwedeng maupahan tong bahay. So wala kasing tumitira dito kaya yan, nasira na siya totally. Damage na siya. So yun mga katrops, gagawin natin to. Abangan nyo kung paano natin didiskarta ito. Tingin ko parang mahirap pero kaya natin yan. Okay, let's go!
So yun na mga katrops, no, hindi ko na na-videoan yung mga una ko natanggal kasi nakapag-focus ako maigi sa diskarte na gagawin ko. Kung paano ko siya uunahin o kung paano ko siya gagawin. Kaya yun, medyo nawala sa loob ko videoan. So ayan, ngayon tuloy na tayo, videoan na natin to mga katrops. So yun mga katrops, nag-grinder nga pala tayo dito mga katrops. Gawa nung yung yero is hindi siya nakatornilyo, no? Bali naka-rivet siya mga katrops. Kaya yun, bali gininder natin yung ulo ng rivet para matanggal natin yung yero. So ngayon lang ako nakakita ng ganito mga katrops, no? Pwede pala tong rivet sa yero, no? Matibay kaya to, hindi kaya ina madali ito masira lalo na kung may bagyo, no? Hindi kaya madali siyang mapunit. Pero sabagay ito tumagal naman eh, nabulok na lang. Hindi naman na ano ng bagyo. Pwede rin pala yan.
So yun, medyo nahirapan tayo dito mga katrops kasi napuno na ng semento to. Siguro yung nagpagawa to, ayan. Mga sementong tapon-tapon, hinayaan na lang. Yun gawa. Meron kasi pag wala talagang tao dito. Nangyari. Di man lang inaayos. <clears throat> Buti ito, ma-okay pa to. So ayun, dito, napuno. Puno na rin ng basura. So yan mga katrops, na unti-unti na natin siyang baklasin. So isa na lang. Isa na lang, medyo dito ako na ano eh kasi nakaduktong doon sa kabila. Pero nagsabi naman na ako no, na gumagawa dito. Kaya ayun, dadaan-daanin na lang natin siguro. Okay, konti na lang. Unti-unti lang naman to mga katrops, no? So yun mga katrops, bali yan na lang muna ang ating gagawin ngayon. So hindi ba tayo nagmamadali at nag-iisa lang ako. <laughs> Nag-iisip ako ng diskarte kung paano diskarte maganda dito, no? Yun, yung kahit papaano medyo matibay din naman. So yun mga katrops, bali abangan nyo susunod bukas. Let's go.